Nasa Cagayan de Oro City ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na sa araw na ito. May report si Luisa Erispe live. Luisa, ano bang mga abangan dyan?
Rise and Shine, Patrick. Rise and Shine Pilipinas. Patrick, maagang pinilahan ng ating mga kababayan ang isa sa gawa o ilulunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Cagayan de Oro City. Katunayan ay alas sais pa lang ng umaga ay unti-unti nang nadadagdagan yung mga tao sa loob at labas ng U S T P C D O campus. At ang ilan naman mula dito lang sa C D O at meron namang sa ibang bahagi ng Northern Mindanao pa nanggaling. Ayon sa National Secretariat ng B P S F, tinatayang nasa thirty thousand ang magiging benepisyaryo ngayong araw at may two hundred eighty-six million na halaga ng programa at serbisyo na ipamimigay at meron ding one hundred eighty million na kabuuan ng halaga ng cash assistance. Patrick, tulad nga ng sinabi kahapon ng mga opisyal ng B P S F, sa mga pupunta dito, wag na sanang gumamit ng peking I D tulad ng namataan nila sa naging B P S F sa Zamboanga City. Kung walang registration ay pwedeng-pwede naman ang mag-walk-in at dito magpa-register. Para naman sa mga may I D, hindi naman garantiya na meron agad ayuda, pero pwedeng mag-avail ng mga serbisyo at programa ng tatlumpu't walo na government agencies na lalahok sa B P S F. Patrick, bukod naman sa serbisyo caravan, mamayang hapon inaasahan ding darating din mismo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito sa Cagayan de Oro City para naman mamahagi ng ayuda sa mga mangingisda, magsasaka at mga pamilya. Ito ay sa ilalim nga ng Presidential Assistance for Fisher Folks, Farmers and Families at inaasahang nasa sampung libo ang makakatanggap ng tig sa sampung libong pisong ayuda. Patrick, kung makikita mo ngayon sa aking likuran o sa gilid ko din ay marami talaga yung mga tao na nandito sa loob ng venue ng B P S F. Sila ay karamihan dyan ay yung mga tatanggap ng uh, benepisyo mula o benepisyaryo mula sa Tupad program ng Department of Labor and Employment. At kung makikita mo lang din sa labas, Patrick, nako, napakarami ding tao doon sa labas at pwedeng-pwede nga yung kanilang uh, walk-in registration. Nagbibigay sila dito ng kanilang uh, ng I D kung wala pa silang I D at magre-register pa lang dito sa venue. Pero mahigpit nga ang bilin ng mga taga B P S F, sana ay wala nang mameke ng I D o stub dahil yung mga mabibigyan ng mga benepisyo o yung mga benepisyaryo sa mga programa ng gobyerno katulad nga nun sa D S W D ay matagal na yang na-verify at nakabase yan sa database ng lokal na pamahalaan. Patrick.
Okay, maraming salamat, Luisa Erispe.